Itay, papasok na po ako sa school. Pwede po makahinging baon? Kahit po pauwi po, tapos ngayon po papasok, maglakad na lang po ako kasi alam ko pong gipit po tayo eh. Salamat anak sa pag-unawa. Ito, baon mo to, pesos. Wala na ako iba niyan eh. Ito oh. Tapos ito anak, saging, ah, pangtanghalian mo. Okay lang po itong saging, masarap naman po ito. Sige po, papasok na ba ako? Daddy, papasok na ako sa school. Yan na ano, ah, pahinging baon, tapos pamasahe. Ah, sa Jollibee na lang ako kakain o kaya magkakantin na lang ako or magmamakdo ako. Ayoko nang pinapabaon mo sa akin ng mga luto mo. Ayoko ng hotdog, ayoko ng adobo. Masyado na akong sawa, nakakaumay na yan. Ganun ba anak? O sige, ikaw bahala. O ito, two hundred baon mo. O, two hundred baon mo. Daddy, dagdagan mo to, kulang to. Yan na baka mamaya di na ako mag-jeep or di na ako mag-tricycle. Baka matraffic ako, tsaka ang hirap pumila. Ah, baka mag-M C taxi na lang ako. Dagdagan mo to, kukulangin to eh. O sige anak, ito two hundred pa. O, pandagdag mo dyan para four hundred na sakto. Tama na ba yan? Okay na to sa akin. O sige, pasok na ako. Ingat sila sa akin.